Nagkakaroon ng ah, free time para sa mga friends mo, sa sarili mo?
Sige nga, Vice, describe, describe mo yung day mo hanggang ano, ah, Sunday.
Kasi, um, Showtime, magsisimula lagi yung showtime ko unless meron akong pelikula. Magsisim pag may minsan nire-require ng pelikulang mag-shoot before showtime, mag-shoot ako ng umaga, tapos babaklas ako ng showtime, after showtime, babalik ulit ako ng, ng shooting. Pero pag wala naman po, showtime, pag sinuwerte, raraket, tapos magtitaping ng G G V, tapos rarampa na sa gabi. <laughs> Oo. Magbabad. Pag wala po akong ginagawa, showtime and badminton, yun po ang ginagawa ko. Pero I have an amazing management team na inaayos po talaga nila lahat ng schedule ko. Eh. Kumbaga, ilang buwan, ina, hina, nilalatag na nila para hindi naman ako mamatay kasi lagi kong nire-request na gusto ko busy ako pero gusto ko rin na I am living my life. Kasi matanda naman na ako eh. Gusto ko rin naman, gusto kong ah, ma-enjoy yung kinikita ko, ma-enjoy yung mga taong gusto ko makasama, ma-enjoy yung mga lugar na gusto kong puntahan. Kaya ayoko rin i-deprive yung sarili ko na hindi ko magawa yun. Kaya gusto ko, busy ako and at the same time, I am enjoying my life. At yung management ko, sobrang husay nila kasi naayos po talaga nila yung schedule ko ng maayos.
So you're